Good morning po sa inyo lahat. Isa pang maliyugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aralin ngayong umaga ay mag-ingat sa mga maling turo. Mag-ingat sa mga maling turo. Ang pagkataguyod po ng gawain ng Panginoon ay maihambing sa pagkatayo ng isang gusali. Dapat malalim at matibay ang pundasyon nito. Na wala ibang pundasyon, kundi ang ating Panginoong Hesus at ang kanyang iniwang mga turo at katotohanan para po sa atin. May panakalungkot, mga minamahal, ay tulad ng isang bahay o anumang gusaling gawa sa kahoy, ito po ay maaring masira, mawasak, at bumagsak dahil sa mga anay. Na maihambing po ang mga anay na ito sa mga mangaral at guro na magtuturo ng mga maling turo at doktrina, nalalason sa mga isip at buhay ng mga Kristiyano at sisira po sa iglesia. Kaya nagbabala po ang ating Panginoong Hesus sa Mateo 24:24, sabi niya roon, sapagkat may lilitaw ng mga huwad na Mesiyas at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw ang marami kahit na ang mga hinirang ng Diyos. Hawig po rito ang sabi sa 2 Pedro 2:1 na may darating na mga huwad na guro at lihim nilang o lihim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. At po dahil mga minamahal po natin na sa tagal ng ating tunay na pananampalataya, higit ng 2,000 years, wala na tayong bagong aral na maaring maituro pa. Kaya po kapag bago at naiba ang aral o turo, malamang ito po ay mali. Napakarami ng mga marurunong at mahusay na guro na nagturo at nagtuturo ng tama. At huwag isipin, mga minamahal, at isipin na mas mahusay pa tayo sa kanila. Alam po natin na ang wastong turo at doktrina ay batay sa wastong pag-unawa ng buong Biblia. Kaya tayo mag-ingat, mga minamahal, sa mga nagtuturo na gamit lamang ng ilang mga piling bagay ng Biblia, mga piling Bible verses, para suportahan ang kanilang mga paniniwala na taliwas naman sa buong katotohanan ng buong Biblia.
Kaya mga minamahal, ating pong pag-aralan at ating panghawakan ang wastong turo at doktrina ng ating pananampalataya. Mag-ingat po tayo. Huwag nawa tayong madaya at mailigaw. Maraming salamat po.